Hello guys, uh, ang P V C pipe cover anti-backflow ay isang magandang solusyon at idinisenyo ito upang maiwasan ang pag-backflow ng tubig at para hindi makapasok ang mga daga at ahas sa loob ng C R. Ito ay mabibili sa mga online shop. Mga ano to, mga one twenty pataas yung presyo niya. Maganda itong ilagay sa sa mga septic tank para yung pag may pumasok doon na daga or ahas, hindi sila makapasok sa pipe. Kasi pag pumasok na sa pipe, lalabas yan sa may inidoro. Ah, paglabas ng inidoro, siyempre, pagpasok mo rin, magugulat ka dahil meron na itong ahas o kaya daga. Eh kung yung daga na kalbo yung lumabas doon, nandun na sa loob ng C R. O kaya yung ahas, hindi mo napansin, bigla kang naupo. Kinagat niya si Maninay, kasi Manoy. Yari. So ayun guys, uh, sinare ko lang sa inyo ito para uh, malaman ninyo na may ganitong produkto at uh, makapaglagay na kayo para sa kaligtasan o, o para safe yung inyong pamilya. At hindi yung magulat na lang kayo mayroon ng ahas sa C R or daga. So yun lang guys, thank you.